Bawal na sa eroplano mga power bank na lagpas one hundred sixty watt hours. Yan ang paalala ng Civil Aviation Authority of the Philippines sa gitna ng mga insidente ng umuusok at sumasabog na power bank sa eroplano. Nasa frontline balitang yan si Gerard de la Peña.
Kailangan ipagpaalam muna sa airline. Lilipad pa Aklan ng pamilya ni Ace para magbakasyon. Para siguradong hindi malulubat ang kanilang gadgets tulad ng cellphone. May bitbit siyang power bank.
Importante siya lalo na pagka gumagamit ka ng iOS. Ah, since yung battery niya is hindi ganun katagal. To communicate din sa family, to update, gano'n.
Pero may paalala ang Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P sa mga pasahero. Bawal magdala ng power bank na lampas one hundred sixty watt hours ang kapasidad sa mga flight. Sinabi yan ng C A A P matapos ang ilang insidente ng pag-usok at pagsabog ng power bank sa loob ng eroplano. Itong power bank na ginagamit ko na kaya ang apat na full charge sa cellphone o isang full charge sa laptop ay nineteen thousand two hundred milliampere hours o sixty watt hours. Kaya pasok na pasok pa ito sa limit. Ito namang battery na ginagamit namin sa broadcast camera ay one hundred sixty watt hours o lampas na dun sa limit. Pwede pa rin naman daw pero kailangan daw ito ipagpaalam sa airline ilang araw bago ang mismong flight. Maglalabas ng memorandum ang C A A P para ipaalam ng mga airline sa kanilang mga pasahero ang pulisiya pagdating sa mga power bank. May kanya-kanya kasi silang patakaran dito. Ang Cebu Pacific at Philippine Airlines, hanggang dalawang power banks kada pasahero ang pinapayagan. Hindi rin dapat lumampas ang bawat isa sa one hundred watt hours. Wala namang limit ang AirAsia sa bilang ng power banks na pwedeng dalhin ng kanilang pasahero. Basta hindi rin dapat lalampas sa one hundred watt hours ang bawat isa.
Meron na silang policy, but further enhance that policy, no? Maging stricto pa sila kasi they, the airlines cannot be less, yung policy ng airlines cannot be less restrictive than our uh, Philippine Civil Air Regulations.
Sabi rin ng C A A P, ang mga electronic device na ginagamitan din ng lithium-ion batteries tulad ng power bank, laptop, tablet, cellphone at iba pang rechargeable devices, hindi dapat nilalagay sa maletang chine-check-in. Dapat daw nasa hand-carried bags lang ang mga ito.
When it's checked in sa cargo, wala magmo-monitor nun. Although may mga cargo fire suppression ng mga eroplano, pero that's already too late. Kasi nasusunog na siya. Mm-hmm. Di ba? Rather than carry on siya with the passenger, kung ano't ano man ang mangyari, mamomonitor.
Payo ng C A A P sa mga pasahero, siguruhing dekalidad ang mga bibiling power bank at ibang electronic devices. Alamin din ang limit ng airlines para rito, para iwas aberya sa flight.